Mao ni paputi og nawong. Kung wala mo kasayod, kani ra gyud ang gamit ay nanang kanang iputos-putos og sulupin nga soup papaya. Kini kay kuan, fresh papaya. Kung gusto ka mo puti, paggamit og papaya fresh. Ayaw tong gitawag og kinutlo na nga kapayas, katong galing na nga kapayas. Kaning papaya fresh kay dali ra ka mo puti ani. Pangpaputi man ni siya. Mao ni organic nga pangpaputi. Gitawag ni siya og papaya fresh. Kani siya gitawag og papaya fresh. Katong inyong gigamit nga isa, katong ginaling na papaya soup. Kini kay presko kay gikas punuan, mao ra man ni. Walay chemical. Ana og paggamit, gusto kang muputi. Di ba? Taod-taod ani ron. Pangbaghi dayon kay gikan man nas nawong padung diri. Yes, bukton. Gusto ka muhamis ang imong kuan ba? Gusto ka muhamis imong mga legs, imong mga braso. Kani ray gamita. Ayaw pagpakawa og kapayas nga hinog kay bao ni makapahamis sa imong nawong. Ha, taod-taod ra na to ha. Puti ng agtang, di ba? Puti na ang agtang no, di ba? Ana ra ka simple. Na. Sus. Sus, ham kutis pa na. Oh, di ba? Nagputi no? Ana ra siya. No, ni puti akong kuno bukton. Nya ang agtang pahira na tong agtang oh. Pagkaputi. Hapit na ko mo 40 anyos pero wala jud ko, wa pa ko kay mo tigwang. So karon ato na ning taod-taoran ni ha. O isang pahid lang ha, anaan ra og panapton o nga dapawon. Na puti sagol kagid. Ah. Ya ha. Tan-awa ninyo. O di ba? Di ba? Hamis kay agtang, hamis kay agtang. Oh, di ba? Ana ra siya, papaya fresh. Walay bugas-bugas. Isa ra ka buok. Ana ra na siya, papaya fresh, bag-ong harvest. Mao galing fresh kay bag-ong harvest.